Medyo seryoso tayo ngayon kasi medyo hindi maganda yung ating balita at sensitibo ang ating unang chika ngayon. Ito na nga po, kinasuhan ni Rita Daniela ang aktor na si Archie Alemania ng act of lasciviousness dahil sa umano'y pangahalik nito at pangahawak ng walang consent.
Mm.
Ayon sa ulat, nag-offer daw ng ride ang aktor sa aktres. Nang nasa sasakyan na nga ito, doon na nangyari ang umano'y pangmamanyak. Nagsorry naman daw ang aktor dahil lasing umano ito noong araw na iyon.
Oh, yun na nga.
Ayun. So nangyari kasi ito is meron silang inatenan na parang victory or yung cast doon sa bahay ni Bea.
Mm.
Yung cast ng kanilang serye, With the War.
Oo. Widow's Wars. Sa mga hindi po nakakaalam, magkasama yung dalawa doon sa teleseryeng Widow's War.
Supposed to be magga-Grab lang itong si ano, si
Oo. Oo.
Daniela.
Daniela, pero nag-offer si Archie.
Siguro mahirap mag-book, tsaka medyo alanganin na rin yung oras.
Mm. Oo.
At kasama mo naman sa work. So, nandun, tiwala ka naman. So, sumakay siya.
Kasi, correct.
Oo.
Kasi dumating doon si Daniela sa bahay nila Bea, yung para sa event nila ng buong cast ng ito nga, Widow's
Mm.
Widow's War.
War, alas 12 na.
Oo. Mm.
Ngayon, parang napansin daw niya na medyo lasing-lasingan na itong si Archie. Di umano ayon sa kwento niya, ha?
Oo. Yes.
So, pagkatapos ng para sa, huwag kang lalapit sa akin, parang gumanon na, parang nailang-ilang na daw si Rita.
Mm.
Tapos ayun na nga,
May sinabi siya nung nag-duet sila nung isang co-star din nila. May sinabi siya na medyo nahalayan siya dun sa sinabi niya.
Mm.
oo, ayun, sila nagsalita rin ng hindi maganda, oo.
'Di ba? Oo, may sinabi, 'di ba? Oo.
Tapos ayun nga, nung uwi na siya, magagrab siya, nasabi ni Archie, ihatid na lang kita.
Uwian na siya. No.
Nung una parang nag-atubli siya, parang inisip niya na okay na si Archie para hindi na lasing-lasingan.
Oo. Yes.
Pumayag siya.
Mas malala pa pala ang nangyari dun sa loob
Oo,
Sa loob ng
ng sasakyan
sa loob.
sasakyan.
na
Tapos nung nasa bahay na siya, di ba?
Na di umano, ah.
na di umano.
Sabi niya, oh, di umano ayon sa kwento niya ni
Mm.
Oo.
Rita Daniela, nung nandun na daw siya, hindi pa rin daw umalis ng bahay pagkatid sa kanya, itong si
Mm. Mm.
Archie.
Archie Alemania.
Archie, oo.
So sabi niya, nag-text pa nga siya. Sabi niya, Archie, umalis ka na kasi nagugulo na yung mga kapitbahay namin dahil tahol na ng tahol yung mga aso.
Tumatahol na yung aso. Oo.
Sabi niya gano'n. So yun nga, nangyari yata yung September 9 pa, di ba?
Oo. September 9 pa, syempre medyo traumatic yung pangyayaring yun kaya hindi natin siguro pinag-usapan niya, pinag-isipan niyang mabuti, 'di ba?
September 9. Ngayon niya lang naisip. Correct. Kung tutuloy pa rin.
Kung itutuloy niya yon o hindi.
Pero yun nga, nagsorry na sa kanya si Archie Alemania, kinabukasan na dahil lasing lang daw.
Kinabukasan. Oo.
But still, hindi pa rin, wala pa rin nangyari na kapatawaran. Tinuloy pa rin niya yung kaso kay Archie.
Kinasuhan na nga siya 'no?
Mm.
Pero siyempre, bukas naman ng pan ang ating show para kay Archie Alemania sa kanyang paliwanag o pagtatanggol niya sa kanyang sarili regarding the issue.
Oo. Yung parang ano, oo, that matter. Ang hindi niya talaga nagustuhan, yun yung nasa sasakyan na talagang pinilit siyang halikan. At ito nga eksaktong nasa kanyang affidavit, di ba?
Halikan.
However, this did not deter the respondent. Tinutukoy nga niya dito ay si Archie Alemania. Instead, he forcibly got hold of my head and locked it with his grip and gave me a torrid kiss on the lips with his tongue out, trying to put it inside my mouth.
Oo.
Sabi niyang ganon.
Ay, naka-flashlight pala
Ayun.
<laughs>
siya. Bakit naka-flashlight ako, oh?
Alam mo, doon din ako nagtataka pagka yung cellphone ko, pagka nagkakamera ka, nagpa-flashlight.
Mm. Oo.
So, ayan nga po yung affidavit niya.
Pinilit daw ng aktres na, ano ba tawag 'to, bawalan at sumisigaw na nga siya, "Wag, wag," gano'n, oo.
Oh, huwag humalik. Kasi sabi niya, halikan kita. Pero ang pangit pa, di umano ha.
Oo, ang pangit pa ng response niya, 'di ba?
Sabi ni ano, according kay ano, eh, isa ka namang pabi.
Ano, oo.
Sabi, di ba?
Hindi, nagtatanong siya na parang pa-booking naman.
Ha?
Sabi niyang gano'n, "Pa-booking naman," sabi niya.
Oo nga. Sa pabuking naman siya, sabi.
Pabi.
Oo.
Yung ganyan nga.
Hindi, parang nag-aano si Archie, di umano ha, yung ibig niya sabihin pa-booking naman, parang gano'n.
Oh. Ah, pabuking paanisnits.
Oo, hindi pa parang nag-a-ask siya kay ano, oo, oo.
O nga yung paanisnits sa'yo, pabuking naman. Kala ko sinasabihan siya na, eh, pabuking ka naman, hindi ka, ay pabuking naman.
No, no, hindi gano'n. Oo, hindi gano'n. So iba yun, eh, magkaiba ibig sabihin nun, eh.
Ah, yung ibig sa pabuking na, hindi ka pa-chorba ka, parang ganon. Di umano, di ba?
Oo, oo, di umano.
Yun.
Pero siyempre ay ano, bukas ang panig siyempre lagi, 'di ba, ni Archie Alemania sa kasong ito na isinampa po ni Rita Daniela noong October 30 sa Prosecutor's Office sa Bacoor, Cavite kung saan nakatira ang aktres.
Yes, ni Archie, oo. Yes. Yes.
Ayun.
So, ayan nga po para sa ikalilinaw ng issue, Archie Alemania, kung gusto mo magpaliwanag, open po itong aming show, Marisol Academy, para sa iyo, sa pagtatagal mo naman sa iyong sarili, di ba?
Oo. Mm.
Siyempre, may kanya-kanyang version yan eh, di ba?
Yes, oo.
Although hindi ka naman namin ginadyan, pero yun nga, ayon sa version naman nito, oo.
Pero masyadong seryosong akusasyon ito. Si Archie Alemania po ay, alam ko, kung hindi ako nagkakamali, dating karelasyon ni Mickey Ferriols, tama ba ako?
Oo, siya yung una.
Nakarelasyon ni Mickey Ferriols at ngayon naman yung dating TV host na si Gee Canlas naman ang kanyang karelasyon ngayon. So medyo ano ha, medyo very sensitive talaga ito at talagang kung ano mapatunayan is malaking dagok sa career ni
Yes, di ba?
Ni Archie, oo.
Archie. Pero sabi nga natin, eh, ano naman, hangga't hindi na isasampa ang kaso ay, may tinatawag sa batas until proven guilty, 'di ba?
Oo. Mananatili ka pa ng guilty. Oo.
Parang gano'n.
Pero yun nga, kung sinasabi mo ba ni Archie na lasing siya, minsan talaga pagkalasing-lasing, yun ang masamang epekto ng alak eh, di ba?
Hindi mo na
Yes.
Nag-sorry siya.
talaga makontrol ang sarili mo.
Oo. Pero yung
Mm.
Dapat talaga drink moderately,
nag-sorry, oo.
Oo, pero ang sinasabi nga nila ay inalis na ang character ni Archie.
'di ba? Hmm.
Kumbaga bigla siyang nawala sa show, eh.
Ah, okay.
Samantalang yung character naman daw ni Rita Daniela ay inilagay daw siya parang sa mental institution, dun yun sa role nila ha.
Ni Rita Daniela,
So biglang nag-disappear yung kanilang mga characters dahil nga siguro
Mm.
siguro, yung, correct.
inaayos itong problema na ito, 'di ba?
Yep, okey.
Yan.
Yun, so
So, abangan po natin development kung magpupusto yung kaso isinampa ni Rita Daniela o kung magkakasundo pa rin sila, di ba?
at abangan natin naman yung panig naman ni
Abangan. Ni
Archie
Archie
Archie,
Alemania,
Alemania.
yes!
yes.